Matapos ngang sabihin nga ni Jenna na makikita din niya ang katotohanan sapagkat meron siyang hidden camera. Kaya naman nat- nataranta agad itong si Betsy, kailangan niyang balikan ang mga pangyayari nang sa ganun makahanap ng solusyon. Galit na galit ang kanyang ina, sinabi nito na dapat ay magawa niya ng paraan kung papaano ito malusutan dahil ayaw nito na bumalik sila sa umpisa at ayaw na umano niya na maghirap ang muli. Sadya namang likas na matalino at tuso nga itong si Betsy. Madali siyang uh, makahanap ng solusyon kung papaano malusutan ang kanyang kalokohan. Muli ay gagamitin niya ang kanyang kasabwat na si Dory upang bayaran ito para magsalita at aamin. Noong mga time na kinumpronta na nga siya nitong si Jenna, ngunit ang naging resulta ay tila naging biktima pa nga itong si Betsy sa harapan ng mag-asawa dahil umamin nga itong si Dory na siyang may pakana ng lahat. Siya rin ang may dahilan kung bakit naglaganap ang mga tiket, maging uh, ang paglagay nga ng tiket sa loob ng bag nga nitong si Maki. Humihingi siya ng paumanhin sapagkat nagawa lang niya ang bagay na iyon sapagkat nangangailangan siya pang paopera ng kanyang anak. Bag naman agad itong si Jenna dahil mabuti ang kanyang puso at dahil sa ina rin siya. Nasabi niya na kung siya ang nasa kalagayan nga nitong si Dory, gagawin din niya ang lahat para maligtas ang kanyang anak. Subalit kailangan pa rin niyang mag-suffer sa consequence dahil mali pa rin ang kanyang ginawa. Marami namang dapat na solusyon, hindi ang ganoong bagay. Natapos ang problema nga nitong si Betsy dahil muli nalusutan niya ang kanyang problema dahil sa C C T V na iyon. Ngunit galit na galit itong si Dory. Hindi siya natutuwa sa kanyang ginawa. Napipilitan lang umano siya dahil nangangailangan siya at gipit siya. Ngunit kung tutuusin, hindi niya kayang magagawa sa kanyang amo na si Jenna sapagkat mabu- mabait at mabuti ito sa kanya sa loob ng sampung taon. Naiinis siya ng husto sa pagmumukha nga nitong si Betsy. Hindi niya sukat mawari kung papaano siya nakapasok sa pamilyang iyon. Hindi umano siya dapat napapabilang dahil sa sobrang sama.
Nainis.
Nainis at naapakan nga ang ego nitong si Betsy, kaya naman halos sampal-sampalin na nga niya itong uh, si Dory. Hindi niya matanggap na pinagsasalitaan siya ng ganon sapagkat ang tingin niya dito ay napakaliit at isa lamang itong alipin. Sino siya para pagsalitaan na siya ng kung ano-ano? Ngunit hindi siya natinag at sinabihan na bayad na siya at nagawa na niya ang lahat kaya wala siyang karapatan na manakit dito kay Dory. At kung uh, hindi siya titigil sa kanyang karahasan, maaaring ibubunyag ni Dory ang kanyang baho at pasisingawin nga niya ito. Kaya naman walang nagawa itong si Betsy kundi napatulala na lamang sa kanyang harapan. Hindi niya ine-expect na ganun ang maging reaksyon ng kanyang kaharap. Buong akala niya ay maging sunod-sunuran lang ito na parang puppet. Ngunit ibang naging dating kay Dory, kaya naman na tila baga nakahanap ng katapat ang kamalditahan niya nga nitong si Betsy.